Alam mo ba na may dalawang magkatabing bundok sa Quezon na magkaibang magkaiba ang reputasyon? Kung ang Mount Banahaw ay tinatawag na Holy Mountain, ang katabi nitong Mount Cristobal naman ay kilala bilang Devil's Mountain o Bundok ng Demonyo. Bakit nga ba? Maraming mountaineers ang nagsasabi na may kakaibang enerhiya sa lugar na to. May mga kwentong nakatatakot tungkol sa mga hikers na bigla na lang nawawala, mga multo na nag-aanyong kakilala mo, at mga misteryosong boses na tumatawag mula sa kagubatan. Pero alam mo ba ang pinakakakaibang kwento? May mga nagsasabi na may portal daw sa bundok na to na papunta sa ibang dimensyon. At kapag naligaw ka raw doon, hindi ka na makakabalik sa mundong ito. Hanggang ngayon, maraming adventurers ang umakyat dito hindi lang para sa hiking, kundi para alamin kung totoo nga ba ang mga kwentong ito. Ikaw, kaya mo bang tangkayin ang misteryosong bundok na to? Para sa mga katulad mong gustong malaman ang mga misteryong nagtatago sa ating bansa, i-follow ang Sa Dulo ng Kwento. I-click ang subscribe button para sa mga bagong episode ng mga kababalaghan at misteryo sa Pilipinas.